Ang misteryosong mundo ng anteater. Sa malawak at luntiang kagubatan ng Central at South America, sa mga damuhan, sa mga savana, at maging sa mga madidilim na kagubatan na bihirang pasukin ng tao, matatagpuan ang isang kakaiba at tila misteryosong nilalang. Hindi ito kasing tanyag ng leon, tigre o elepante. Hindi rin ito palaging napapansin ng marami sapagkat tahimik itong namumuhay at madalas nag-iisa. Ngunit sa bawat galaw, sa bawat kilos, at sa bawat natatanging katangian, nahahayag ang isang kamangha-manghang kwento ng kalikasan. Ito ang anteater, ang pambihirang hayop na tinaguriang tagapaglinis ng insekto ng kagubatan. Kung titignan mula sa malayo, baka isipin ng ilan na isa lamang itong kakaibang hayop na mahaba ang nguso, tila mahiyain, at mabagal kumilos. Ngunit sa likod ng simpleng anyo, nakatago ang isang kwento ng kahusayan at adaptasyon, isang patunay na ang kalikasan ay marunong gumawa ng perpektong disenyo para sa bawat nilalang. Pinagmulan at pagkakakilanlan ng anteater. Ang anteater, o tinatawag ding vermilingua na nangangahulugang worm tongue sa Latin, ay kabilang sa mga mammal na natatangi dahil sa kanilang kakaibang pagkain at pisikal na anyo. Sila ay bahagi ng isang grupo ng hayop na tinatawag na Xenarthra, kung saan kabilang din ang mga armadillo at sloth. May apat na pangunahing uri ng anteater: Giant anteater, Myrmecophaga tridactyla, ang pinakamalaki na umaabot ng hanggang 2 metro ang haba. Silky anteater, Cyclops didactylus, ang pinakamaliit, kasing laki lamang ng isang maliit na pusa at madalas nakatira sa mga puno. Southern Tamandua, Tamandua tetradactyla, Northern Tamandua, Tamandua mexicana. Bawat uri ay may kani-kaniyang habitat at estilo ng pamumuhay, ngunit lahat sila ay nagtataglay ng isang bagay na pare-pareho: ang kanilang pambihirang kakayahang ubusin ang napakaraming langgam at anay sa bawat araw. Pisikal na katangian. Ang anteater ay madaling makilala dahil sa kanilang kakaibang anyo. Mayroon silang mahabang nguso, maliliit na mata, at halos wala o lubhang mahina ang ngipin. Ngunit ang kawalan ng ngipin ay hindi kahinaan. Bagkus, ito ay isang espesyal na adaptasyon. Sa halip na ngumata, sila ay may kakaibang paraan upang kumain. Ang kanilang dila ay kahanga-hanga. Maaring umabot ng 3 sentimetro ang haba, na kasing haba halos ng kanilang katawan. At hindi lang ito basta mahaba, sobrang bilis din nilang gamitin ito. Tinatayang kayang ilabas at ipasok ng anteater ang kanilang dila ng higit sa 150 beses bawat minuto.
At ang kanilang laway, malagkit na parang pandikit na nagsisilbing bitag para sa mga langgam at anay na kanilang sinisilo. Mayroon din silang makakapal na balahibo na nagsisilbing proteksyon laban sa mga kagat ng langgam at anay. At hindi lang iyon, ang kanilang mga kuko ay matitindi rin. Matatalim at mahahaba, ginagamit nila ito upang butasin ang matitibay na anthill o termite mound. Dieta at pamumuhay. Kung may hayop na kayang tawaging espesyalista sa pagkain, isa na roon ang anteater. Hindi sila kumakain ng karne, prutas o damo. Tanging langgam at anay lamang ang nasa kanilang menu. Isipin mo, kayang kumain ng isang giant anteater ng hanggang 30,000 insekto sa loob lamang ng isang araw. Hindi nila winawasak ng buo ang pugad ng langgam o anay. Sa halip, binubutas nila ito ng sapat lamang upang makakuha ng pagkain. Bakit? Dahil alam nila na kung masisira ng tuluyan ang pugad, mawawala rin ang kanilang pinagkukunan ng pagkain. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng anteater ang kahanga-hangang balanseng diskarte ng kalikasan. Gawi at ugali, tahimik at nag-iisa ang karamihan sa mga anteater. Hindi sila mahilig makihalubilo sa ibang hayop at mas madalas silang makita na gumagala ng solo, maliban na lang kung may inaalagang anak ang isang ina. Karamihan sa kanila ay nocturnal o aktibong gumagalaw sa gabi, ngunit may ilan ding nakikita sa araw lalo na kung ang kanilang paligid ay ligtas mula sa mga banta. Mabagal silang kumilos, ngunit kapag may panganib, mabilis nilang naipapakita ang kanilang kakayahang lumaban gamit ang matatalim na kuko. May mga ulat na kaya nilang ipagtanggol ang sarili laban sa jaguar at puma, mga hayop na mas malaki at mas mabangis kaysa kanila. Pag-aanak at pagpaparami, ang anteater ay may kakaibang paraan ng pagpapalaki ng kanilang anak. Kapag nanganak ang isang ina, kadalasan ay isa lamang ang inaalagaang supling. Ang anak ay umaakyat sa likod ng ina at doon sumasama saan man ito magpunta. Doon din sila natututo kung paano maghanap ng pagkain at mag-ingat sa mga predator. Ang imahen ng isang baby anteater na nakasakay sa likod ng kanyang ina ay isa sa mga pinakakakaibang eksena sa kalikasan. Ito ay hindi lamang nakakaaliw kundi nagpapakita rin ng matinding koneksyon sa pagitan ng magulang at anak. Mga kaaway at panganib. Bagamat may kakayahan silang lumaban, maraming banta ang kinakaharap ng mga anteater. Isa na rito ang mga natural predators gaya ng mga jaguar, puma at malalaking agila. Ngunit higit na malaki ang banta na dala ng tao. Ang pagkawala ng kanilang tirahan dahil sa pagtotroso, pagsunog ng kagubatan, at urbanisasyon ay nagiging sanhi ng pagbawas ng kanilang populasyon.
Idagdag pa ang panghuhuli sa kanila para gawing alaga o koleksyon, at mas nagiging mahirap para sa kanila ang mabuhay ng malaya. Ayon sa mga konserbasyonista, ang giant anteater ay kasalukuyang kabilang sa mga hayop na nanganganib at nangangailangan ng proteksyon. Kahalagahan sa ekosistema. Marahil ay iisipin ng iba, ano bang silbi ng anteater? Ngunit kung iisipin, napakalaki ng kanilang ginagampanang papel sa balanse ng kalikasan. Sa pagkain ng libo-libong langgam at anay bawat araw, sila ang nagsisilbing natural na pest control sa kagubatan. Kung mawawala sila, maaaring dumami ng sobra ang mga insektong ito na magdudulot ng pinsala sa mga puno, halaman, at mismong kapaligiran. Sa madaling salita, ang anteater ay tahimik ngunit mahalagang tagapangalaga ng kalikasan. Mga kwento at kultura. Sa ilang bahagi ng Latin America, ang anteater ay minsan itinuturing na simbolo ng kasipagan at tiyaga. Dahil sa walang tigil nitong paghahanap ng pagkain, nagiging halimbawa ito ng dedikasyon at pagtitiyaga. Sa modernong panahon, ginagamit din itong inspirasyon sa mga kwento at karakter para sa mga bata, kadalasan ay inilalarawan bilang mabait, kakaiba at matiyaga. Paglalakbay sa hinaharap. Ang hinaharap ng mga anteater ay nakasalalay sa kung paano kikilos ang tao upang protektahan sila. Mahalaga ang pagpapatuloy ng konserbasyon at edukasyon upang makilala at pahalagahan ng mas maraming tao ang kanilang papel sa ekosistema. Hindi man sila kasing popular ng panda o kasing tapang ng leon, ang anteater ay may sariling kaharian ng kamanghaan. Tahimik, mapag-isa at tila kakaiba, ngunit sa bawat aspeto ng kanilang buhay ay makikita ang himala ng kalikasan. Pangwakas na narration. Sa tuwing iisipin natin ang kalikasan, madalas ay ang malalaking hayop ang sumasagi sa ating isip. Ngunit kung titingnan ng mas malalim, mauunawaan natin na maging ang mga tila maliit, kakaiba, o hindi kilalang nilalang ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng buhay sa mundong ito. Ang anteater, ang tahimik na tagapaglinis ng kagubatan, ay isang paalala na ang kalikasan ay masalimuot, maganda, at puno ng hiwaga. At sa ating pagkilala at pagprotekta sa kanila, mas lalo nating nauunawaan ang ating koneksyon sa lahat ng nilalang.